Magandang araw mga kapatid. Ako po si Eric Rivas at welcome po muli sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango po sa kay San Lucas chapter seven verses thirty-six hanggang fifty. Pakinggan po natin. Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga Pariseo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro at lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng Pariseong nag-aanyaya kay Jesus, nasabi nito sa sarili, “Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang humihipo sa kanya, isang makasalanan." Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Jesus, "Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po yon, Guro?" Sinabi ni Jesus, "May dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang. Ang isa ay limang daang denaryo at ang isa naman ay limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang?" Sumagot si Simon, "Sa palagay ko po'y ang pinatawad ng malaking halaga." "Tama ang sagot mo," ang tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ang kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya, mula nang pumasok siya ay hindi tumigil sa paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipinamamalas." Saka sinabi sa babae, "Pinatawad na ang iyong mga kasalanan." At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimula magtanong sa sarili, "Sino ba itong pati pagpapatawad sa kasalanan ay pinangangahasan?" Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, "Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaon ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban." Mga kapatid, sa Ebanghelyo ngayong araw, dalawang taong ating titignan at pag-uusapan.
Ang babaeng kilalang makasalanan at si Simon ang Pariseo. Unahin natin si Simon. Tinanggap ni Simon si Jesus bilang panauhin sa kanyang tahanan. Ngunit hindi pinagkaloob ni Simon kay Jesus ang tamang paggalang sa isang napakahalagang panauhin. Sa tigas ng kanyang puso, hinusgahan niya ang babaeng lumugar sa paanan ni Jesus at pati na rin si Jesus na pinag-isipan niya ng hindi maganda. Ngayon naman, bumaling tayo dun sa babaeng makasalanan na hindi nabanggit ang pangalan. Matinding pagsisisi ang kanyang pinadama sa kanyang mga kilos at kahanga-hangang pagmamahal ang kanyang ipinamalas kay Jesus. Inialay ang kanyang mga luha upang hugasan ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang mahabang buhok at pinahiran ng pabango na malamang ay mamahalin. Kanino kaya tayo nakaka-relate? Kay Pariseyong Simon o sa babaeng kilalang makasalanan? O di kaya ay pareho sa kanilang dalawa? Depende sa sitwasyon natin sa buhay. Sa Ebanghelyo, atin ring natunghayan ang isang talinghaga na binahagi ni Jesus ukol sa dalawang taong may utang na parehong pinatawad ng kanilang inutangan. Isang may halagang limampung salapi at yung isa naman ay higit na mas malaki ang inutang na limandaang salapi. Parehong hindi na siningil ang nagpautang. Natural na yung may mas malaking utang ang lubos na mas magmamahal sa taong pinagkautangan niya. Sa pagtatag, sa pagtatagpong yun, parehong nakasama ng Pariseo at ng babae si Jesus. Pareho nilang kayang abutin ang grasya na alok ni Jesus. At ang mga kilos ng makasalanang babae ang siyang pinahalagaan ni Jesus. At dahil dito, sinabihan siya ni Jesus ng mga salitang, "Ligtas ka na, Ipinat- ipinatag mo ang iyong kalooban." Ulitin ko, ligtas ka na, ipanatag mo ang iyong kalooban. Sisters and brothers, sa ating buhay, maganda na pagmunihan natin ang mga pagkakataon na nakaka-relate tayo kay Simon ang Pariseo. Sino ang ating madalas husgahan ng masama? Ang ating kasama sa hanap buhay? Ang mga taong naglilingkod sa bayan? Ang ating mga pamilya? Mga taong kilala natin o di kaya yung ating mga kaaway? Bantayan natin ang ating mga puso at sarili. Ayaw rin natin maging tulad ni Pariseyong Simon. Kung minsan, o baka madalas, nakaka-relate din tayo sa babaeng makasalanan. At ang ating pagiging mababang loob ay lubos na nakakatulong pag tayo'y harapin ng ating mga kasalanan at pagkakamali. Tulad ng babae, hugasan natin ang mga paa ni Jesus ng ating mga luha ng pagsisisi. Tuyuin ang mga ito ng ating buhok ng pagpapasalamat. At huli sa lahat, pahiran natin ang pabango ng ating taimtim at taos-pusong pangako na magbago para kay Jesus. Gusto ni Jesus noon. Pag-pray mo ha. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, pakilike and share po. Baka makatulong sa inyong mga kilala, kaibigan, o kasama. Maraming salamat po. God bless.